Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di sinasadya, pinupuno ng saya.
Mauna lang ko ah. Damo gid nga salamat ah. Mabalik lang ko sa ruman.
Ate, sige, amigo Tonyo, anong?
Nga da, sige da.
Oh, pa- hindi pa pwede, amigo Antonio.
Ate, sige ah.
Susunod lang, balik lang ka, wa.
Ah, salamat gid ah. Sama, salamat gid Loverboy, mauna ko.
Mm. Ma, diskarte ka pa dad ba?
Ito balay ni Loverboy man. Ito ata na ita. Hmm. Iya, gali balay ni Loverboy. Ah, dyan si Loverboy.
Panawagan na si Amigo Tonyo. Wala tawagan ko, Uy, amigo. Amigo Antonio, ari ka gali. Mano tanay, amigo?
Ah, mamasyar lang ko di sa imo ah.
Ah, dali lang yung magwa ko, ah.
Ah, sige, sige.
Ay, eh, kamusta, amigo Antonio? Nakalagaw ka man sa balay ko ba? Amigo Antonio, mano ka dad?
Mamasyar ko daan sa bata mo, Loverboy. Pwede ka pa masyar sa bata mo, ah? May dararo ko ging uh, lupo, oh. Eh, tang una, kung mamasyar ka, oh, bulak ginadara mo. Tulad na lain ron. Ipadaraan ko lang gani ka lupo ay ka sa karon sapon, palagsan ko lang kamunggo. Pag uh, panakot na nga baringan para sampat gid.
Oh, dali gi. Mga istoryahan ta ti matawhay dya. Ang luputa ay mas malipatan bla. Ay, amo gid ang importante mo.
Ati sige ah.
Amigo Tonyo, eh, hindi ko pa pwede dya ipa pangaluyag sa imo, amigo. Ano mo? Eskwela pa siya mo.
Hindi totoo yan.
Ah, eskwela pag bata mo, Loverboy. Ate kuno ga eskwela, hindi ka magkabalaka. Ako lang mapa-eskwela ka na, tawaan ko kaalawan sa adlaw-adlaw. Balo na kag uh, pagkaon, pa, pati mga requirements eskwelahan, ako na bahala ay ah, sarangan ko ran nga paeskwelahan bata mo, na mo desidido ko sa bata mo tanan Loverboy mo.
Hindi pwede gid raman na mo kami tamon. May kotse man kami. Damo man among kwarta mapatapos ko man na siya sa pag-eskwela na.
Ah, hindi ah, ang ginahambalan ta, ah, eskwela lang ba ila tanan inyong kutsi?
Ako na bahala magpaeskwela ka bata mo ah.
Amigo Tonyo, eh, nagkulpihan man tak nimo mo.
Hindi totoo yan.
Eh, balik ka lang be sa sunod adlaw be kay istoryahan namon dya. Kung masugot man siya.
Ah, ti sige ah.
Masugot.
Iistoryahan nyo lang anay kung ano gid man ang desisyon na kag ikaw eh. Ti kung sa ano gid man desidido gid ko sa bata mo, Loverboy mo. Ti kung amo karan mauna lang ko anay tinadi balikon ko lang sa rumaan ah.
Oh, sige, amigo.
Oh, da.
Balik lang ah, para ma-istoryahan ta gid.
Good. Ati sige, mauna lang ko ah. Damo gid nga salamat ah. Mabalik lang ko sa rumaan.
Ate, sige, amigo Tonyo, along.
Eh, da sige da.
Oh, pa- hindi pa pwede, amigo Antonio.
Ati sige ah.
Sunod lang, balik lang ka, ah.
Eh, salamat gid ah. Sama, salamat gid Loverboy, mauna ko.
Mm. Ma-diskarte ka pa dad ba?
Ati sige Loverboy, mauna lang ko uli, mabalik lang ko sa rumaan. Ah, sige, mauna lang ko ah.
Oh, amigo Antonio, din ka maagi. Hindi dyan ang aragyan, dyan sa piyak.
Ah, hindi ragyan di. Ay, sus, doon na talang ko ba?
Ah.
Ati, diyan ako mabalik eh. Diya gili ragyan.